time si Papa ba? <laughs> <laughs> Grooming time with Pepper and Paw Patrol. Hmm, si Paw Patrol. Tumitingin siya. <laughs> What's wrong? <laughs> Tingnan mo pa doon sa may liliid niya at sa may ulo. Lagi niya kinakamot eh. Pero baka may something na tinatago sa may leda. Sarap Per. Tuyo pa yung tuyo. Pati bumubula, Per. per, wait lang. <laughs> Di ba guys, ang um, behave ni Peroni? Good <laughs> boy, Peroni. Ano sa na siya eh. Wow. Ang buntot mo Peroni, time with Wala na silang gamot na. Sabi ni tayo kay Mr. Wong ulit, B. Yay! Karani! So, sobrang init, ma. Ay, sorry. Mainit ba, Pel? salita ka, Pel. Wala, wala siyang uh... mga lagi. Man, wala na naman Ay, hindi oh. mm -hmm. lang siya nagsalita oh. ay nag-iiyak ka oh. mm -hmm. Beth good boy good boy Karani yeah, yeah. so, ay sorry sorry ay sorry sorry alaw na sinusunod wala yung dalawa ay si Ginger at si

sorry paan yung papita okay. maputi pa sa towel namin yung towel nila guys so. <laughs> yay galing galing naman dico time sila ni papa 2 mm -hmm. minutes 3 minutes lang mm -hmm. oh, Hawak siya sa akin mm -hmm. patuyo time na sila guys pinigaan mo ah ipi nila magpa blower eh where's machi machi galing good boy pepper patuyo na siya guys nagpapakakambing na si ginger <laughs> Alam, mo na. Alam niya, si Pepper lang kasi katabi namin matulog. Okay, it's dinner time! Ligo mm -hmm. na ang aming dalaga with Opa Tron. Diyan o. Oh. Wow! Good boy! Good girl! Girl namin pala yan. Yeah, yeah wait lang pahit muna utik mo upang hapang tingling <laughs> ang hina kasi niyang kumain sa lahat guys mamaya it's okay, it's okay. Mm -hmm. diba harap magaling yan tayo tayo kapag wala oh, pa guys, pinasaya oh. oh, ang yeah, payat niya oh kawawa mm. kala mo hindi pinapakain si ginger oh there, wait lang ano na oh malo mm, ma yung kupera mo bagong kupera ka pa naman dandan dandan be gentle your hands, papa dalaga yan pa <laughs> be gentle Wait lang niya guys. Oh, okay na. Tapos, tapos si Papa Joy. Tanggalin mo na siya sa tulo diba? <laughs> wait lang. Ano tayo? Sorry. Wait lang po. Teka lang, Jer. Pahin na tulo dito. Ayaw na kasi guys nung shower na naaano sila. Na, tapos sa shower Ito nung... Okay, we're done. Oh, tigana. I sorry, sorry. Oopsie, tigana. Mm, 'di 'to. Oh, na. Mm. <laughs> Hehe. Ano ba yan? Chicken <laughs> din ang makain niya. Sorry. I sorry. Yung camera naka-anduloy nakababa. Mm-mm. Sakaling nakita. <laughs> Pinang gigilan. Magkano kaya? Tumang Hmm, doon na sila, dalawa na. Two down. Wala si, wala si Mochi. Pigain mo pa, mabuti. Oh. <laughs> Alam, basang-basa. Si Papa. <laughs> Kawawa silang dalawa. Ginger! Okay.